Magandang araw po sa ating lahat. At welcome po sa Basic G S M. At ngayon po ay gagawa tayo ng generic na Bluetooth. Wala po siyang brand. Malamang ito po ay galing sa China. Madalas naman puro China na po eh. Ayan po. Pero may nakasulat po siya na parang model niya. Uh, T two three five nine. Ayan po. T two three five nine. Ito po itsura niya. Bluetooth speaker. Ayan po. Kung mapapansin nyo po, wala po yung kanyang charging pin. Ayun po ang problema nito. Kasi yung mga ganitong Bluetooth speaker po, eh madalas po, napakahina po ng kapit ng mga charging pin niya. Talagang parang nakapatong lang at nakahinang ng bahagya. Ayan po. Ah, kakalasin po natin to tapos palitan natin ng charging pin. Tara, simulan na po natin. Po natin. Ayan po ang itsura niya. Taktak po natin. Ayun po. Lumabas na po yung kanyang charging pin. Nalaglag na. Ah, kung mapapansin nyo po, dito sa lumang charging pin na natanggal sa kanya, ay sumama na po yung pinaka-copper. Kumbaga yung mga hini pinaghihinangan. Ayun po. Kung mapapansin nyo po yung parang kulay brown na yan. Yung kulay light brown na yan. Ayan po yung mga copper niya. Sumama na po. Ayan. Napuwersa siya. Napakahina po kasi ng mga kapit ng mga ganito, yung hinang niya. Ay, naputol na rin po yung pinakadalawang paa niya. Ayan. Kaya tanggalin na po natin, palitan natin to, check natin yung board. Ayan po. Detach lang natin yung wire.
Ayan. Tabi na po muna natin to. Isang gilid. Ayan, ngayon po, check po natin. Ito po, ah, antena po ito ng F M. Hindi na po na, mamaya na po natin tatanggalin muna yan. Antena ng F M. Ayan, side na lang natin dyan. Itong pinaka-switch niya, yung plastic. Gilid lang muna natin dito. Kaya po na nakikita nyo, ayan po. Ah, tanggal na po yung hinangan, ayun po. May limang paa po kasi yan. Ah, dito po yung positive, ayun po yung negative. Madalas po, o kaya vice versa po yan. Tapos yung tatlo sa gitna, yun po yung pinaka-data. Ayan. Ngayon po, ah, lilinisin po natin to para matanggal yung lumang hinang. Tapos gawan po natin ng paraan na maihinang natin ulit ng maayos yung bago nating charging pin. Tara po. Okay, ngayon po ay gagamit tayo nitong desoldering wire or kung tawagin po ay solder wick. Ayun po siya. Solder wick. Para tanggalin po natin yung mga lumang hinang doon sa board. Mainit na po yung panghinang natin. Pwede na natin gamitin. Ayan. Ah, dip lang po natin yung ating solder wick or desoldering wire sa insenso. Kasi yung insenso po, ah, maganda po yan para maka-absorb nung, nung mga tingga doon sa board. Ayan.
Ayan po na nakikita nyo, ayan po. Malinis na siya yung butas. Yung dalawa pong butas niya. Ayun po, doon po natin itutusok yung, yung dalawang paa po nung bagong charging pin. Ayan. Maliit na butas na yun. Ayan po, nalinis na po natin. Ah, ito po yung bago nating ah, ilalagay na charging pin. Ayan po. Ihinang na lang po natin. Ayan. Ihinang na lang po natin ngayon. Yung positive at negative, ayun po. Yung positive at negative niya. Dalawang sides na lang po. Dalawang sides. Hinang na po natin. Po natin. Ayan po yung hinang. Ayan po. Ayan po yung hinang. Okay. Testing na po natin kung gumagana. Sak po natin yung charger. Ayan po. Testing na natin yung charger. Ayan po. Okay na po siya. Working na siya. Okay. Okay na po. Ayan, kabit na po natin. Buuin na po natin siya. Testing natin kung tutunog po. Tapos, kabit po natin to. Tapos lagay na po natin yung screw.
Ayan na po siya. Ayan po eh. Ito na po yung ating bagong uh, kabit na charging pin. Tara po, test natin. Ang tunog. Hmm. Oh. Ayan po, naririnig na po natin. Okay po, yan po ang video natin ngayon. Sana po ay may nakuha kayong tips and ideas kung paano po gawin yung uh, Bluetooth speaker kapag ka po nasira yung kanyang charging pin. Ayan po. Uh, muli po ay maraming salamat po sa inyong lahat sa panunood. At huwag niyo pong kalimutang mag-like at share and subscribe. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.